Hello, hello po. Good morning. Ayan, at ngayong umaga ay nakabili kami ng isda. Meron po kasing pinuntahan ng aking asawa. Pag uwi niya nga po ay meron na po siyang dalang isdang tawilis. So talaga po guys na talagang bibili ang aking asawa dahil yun po talaga ang aming usapan na bibili nga po siya ng tawilis para gagawa po siya ng kinilaw. So ayan po, at kailangan po na nating hugasan ang isda bago natin ito alisan ng mga laman loob. Ayan po ang aking asawa na maglilinis ng isda na gagawin namin na kinilaw. Medyo matagal na nga po kaming hindi nagkikinilaw. Ayan, at sabi niya nga ay maggagawa nga raw po siya ng kinilaw ngayong araw na ito. At ngayong araw din na ito ay meron din siyang kasamahan niyang driver na may usapan sila na magkikinilaw sila dito sa aming bahay. At sana nga ay dumating sila para masaya naman at makatikim sila ng gagawin namin na kinilaw. Ganyan nga po ang paglilinis o pag-aalis ng mga bituka sa isda. Iisa-isahin niya po itong alisan ng laman loob hanggang sa maalis lahat. Bali, ang isda na ito ay tawilis ang kanyang name at nasa 120 pesos ang pagkakabili ng isda na ito. Yan, at tiyaga-tiyaga lang tayo sa ating paglilinis sa ating kinilaw na isda. Ito guys, at talagang ang aking asawa ay mahilig talaga magkinilaw mula noong nasa probinsya sila sa Mindanao. At nalaman ko lamang sa kanya or nakatikim lamang ako sa kanya nung ganito na kami ay nagsasama na, na ang kinilaw pala ay napakasarap. May mga ingredient din po itong gagawin namin na kinilaw. Ayan nga po, at tuloy-tuloy pa rin po ang aking asawa sa paglilinis nitong isda na tawilis. Ang usapan nga po talaga ay meron po siyang dalawang kasama na pupunta dito para matikman naman nila yung gagawin ng aking asawa na kinilaw. Dati-rati nga ay hindi ako kumakain nito. Ayun, nung napakain ako ay masarap naman pala. Eto guys ang mga ingredient o gagamitin natin sa paggagawa ng ating kinilaw na isda. Eto, may sibuyas dito.
At meron itong luya, sili at kalamansi. Ito nga at tuloy-tuloy pa rin ang pagtanggal ng mga bituka at para maging malinis ang ating isda na gagawing kinilaw. Ayan at tuloy-tuloy natin itong hugasan. Ang ating nilinis ay dito natin ilalagay. Ayan, dito natin ilalagay yung mga nalinis na natin na isda. Ayan. Ayan at bali tatlong beses naming nilinis itong isda na ito. Ayan nga at another linis na naman. Linisin natin itong mabuti kasi ay siyempre ay kakainin natin ito. Ginawa namin dito guys ay hindi na namin ito hinati. Pwede rin naman na hatiin itong isda na ito ng kung ano lang yung gusto nyo, pwedeng maliliit. Pero ito guys ay hindi na namin ito hinati. Kung ako man siguro ay pwede naman ako hahatiin ko. Pero ang sabi naman ng aking asawa ay wag na daw. Dahil medyo maliliit naman ang isda na ito ay hindi na nga namin ito hinati. Ayan at nilagyan na namin ito ng asin. At sinishake ito ng aking asawa. Next naman ay ang suka. Ayan nga at ang next naman namin gagawin ay ang ito. At ang next naman ay ang mga ingredient katulad nitong kalamansi. Ang kalamansi ay atin lang hahatiin ito at kukuhanin natin yung katas. Ayan at hiwa-hiwain na natin ito at para makuha natin yung katas nito at mailagay na natin sa kinilaw na isda. At medyo malalaki naman itong kalamansi na ito ay bali apat na lang ang ating ilalagay dito or hiniwa-hiwa natin. Ayan at hiniwa-hiwa na rin namin ang luya.
Yung sibuyas ay alisin muna natin yung pinaka balat niya at hihiwain natin ito ng medyo maliliit lang naman. Ang gustong gusto ko rin guys kapag yung sa kinilaw, ayan, pinipili ko yung sibuyas. Ang sarap kasi ng sibuyas guys. Ayan at hiwa-hiwain na natin itong sibuyas na ito. Ayan at medyo maliliit lang ang ating hiwa dito. Ayan at itong nahiwa na natin ay ilagay na natin dito sa isda. At dito naman ay pipigain lang naman natin ang kalamansi. Para dito ay maiwan dito ang mga buto at yung ano naman katas niya ay mapunta dun sa may isda. Kaya ayan ang maganda, ginamitan natin ng ganito. Ayan, nandyan na ang katas ng kalamansi. Next naman itong luya. Ayan, luya na ito ay hahati-hatiin din lang natin ito na medyo maliliit. Ayan, ganyan po ang paghahati natin. At ang sili naman ay nahiwa na rin natin at sabay-sabay din natin itong ilalagay sa ating isda.
Sarap. Napakasarap talagang tingnan, oh. Yummy. At lalo na ay may anghang-anghang pa. Ayan, lagyan natin ito ng Ajinomoto. Ayan. Hahalu-haluin na natin. Lagyan natin ito ng suka. At halu-haluin na natin ito para mag-mix yung mga nilagay natin dito. Ito na at na maging okay na ay titikman na to ng aking asawa. At titikman ko din para okay naman. Ayan at okay daw. So, ang mga kinilaw na katulad ng mga ganito ay napakasarap nga nito. Maraming may gusto nitong mga kinilaw, lalo ang mga Bisaya. Gustong-gusto nila yan. Ayan, meron din ditong naluto ko na na kanin. At tayo ay kakain na din kasama ang ulam natin na kinilaw.